Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ito po muli si Mang Boy, mga idol. Ayan, tayo po ay nasa ilog ngayon at tayo po ay namana mga idol dito sa ilog. Ayan oh, hawak-hawak pa ni Mang Boy mga idol yung kanyang pana, mga kaibigan. At ayan, tayo po ay pauwi na mga idol. Awa ng Diyos, meron naman po tayong naiuwi na ulam mga kaibigan. Kaya ayan guys, napakasarap mabuhay dito po sa probinsya. Nasa sayo na kung ikaw ay ayaw mong lumusong sa tubig. Pero kung ikaw ay masipag na pumunta sa ilog mga idol, sigurado po na walang problema ang ulam. Meron at meron po talagang ulam mga kaibigan. Kaya ayan guys, salamat sa blessings na natamasa ni Mang Boy sa araw na ito. Dahil meron bukod sa kanyang pinananghalian, eh meron pang maiuwi sa bahay mga kaibigan. Yan guys, nagsusumikap po tayong gumawa din ng ating mga video upang sa ganun eh meron ho tayong mai-content dito po sa ating YouTube channel. At sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe kay Mang Boy ay pakipindot na lang po ang subscribe button dyan sa baba ng ating video at ang notification bell, pakipindot na rin mga idol, pakasama na rin po ang all. Para sa ganun pag may bago po tayong upload eh ma-notify po kayo mga kaibigan. Ayan, isang napakalaking tulong po yan sa aming mga content creator, lalong-lalo na po sa aming mga nagsisimula pa lamang na hindi pa ho na-monetize mga idol. Ayan guys, sipag lang po talaga ang kailangan para sa ganun eh matapos natin ang mga requirements dito sa mundo ni YouTube mga idol. Ayan, basta tuloy-tuloy lang po tayo. Kahit papaano nag-i-improve naman po ang ating subscriber, pati na rin po ang ating watch time mga idol. Kaya sige lang, tuloy lang. Salamat sa mga nagsusuporta, nanonood, nag-iiwan ng komento. Ayan, mga like, ganyan mga idol ay napakalaking bagay po para sa akin mga kaibigan. Kaya ayan, ano pang hinihintay nyo mga idol? Sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe, subscribe na po mga lods para masubaybayan nyo lagi ang bawat content na inilalabas ni Mang Boy dito po sa kanyang munting channel. Ayan, kailangan lang po natin talaga magsumikap, magtiyaga, para sa ganon Meron ho tayong ulam mga idol. Ayan oh, malabo po dito pero hindi ho tayo dito namana. Doon sa malinaw po tayo namana mga idol. Kaya ayan, maraming maraming salamat po muli sa mga nanood po dito sa content nating ito at sa mga susunod pang gagawin pa nating mga content mga kaibigan. Yan, sana bigyan pa tayo ng lakas, ganda ng kalusugan ni Lord upang sa ganun sa susunod makagawa po muli tayo ng ating mga content dito po sa ilog mga idol. Kasi pumupunta na rin tayo ng ilog, syempre mag-content.